Yes po, muli po isang magandang araw po sa ating lahat. Ito pong muli si COINERS Ring. Pasensya na po dahil hindi na po tayo nakapag-content patungkol po sa mga barya. Dahil nabisi po tayo sa trabaho. At pangalawa po ay talagang pinasukan po tayo ng mga fake coin vlogger. <laughs> Kaya nagka-letse-letse po ang ating industriya. Kaya muli po ako'y nagbabalik para malaman po ninyo ano ba yung mga binibili talaga at hindi. At sa mga sumusubaybay po kay COINERS Ring, kahit na naging pabago-bago po yung aking mga content, maraming maraming salamat po sa inyo. At muli po ako ay nag-aanyaya sa mga napadaan lamang po sa channel ko. Kung kayo po ay merong nakatago na mga lumang barya, i-PM lamang po ako sa aking messenger, Joel Ocampo. Titingnan po natin kung yan po ay may value. At kung yan po ay kabili-bili at gusto nyong ibenta sa akin, kapag nagkasundo po tayo sa presyo, siyempre po, bibilhin po natin yan. At antabayanan po sa iba pa nating mga vlog, ipakikita ko sa inyo kung ano po yung mga nabili ko dito sa shop. Ano ba yung binibili ko? Para <clears throat> maikumpara po ninyo, baka meron kayo. Karamihan po kasi sa atin ay hindi po alam na kung minsan meron po siyang isang barya na may mataas na presyo pala. At marami naman po yung mga nakapanood sa mga fake coin vlogger ang nalilito kung yung 1974 nga ba o 1972 Jose Rizal ay nagkakahalaga ng 1 milyon. Wala pong katotohanan yan. Mag-subscribe po kayo sa channel na ito. Abangan po ninyo at aking ipakikitang muli yung mga panloloko po na ginagawa ng ilang tiwaling coin vlogger. Ano po? At ganoon din po ay makikilala din ninyo, ipakikilala ko po sa inyo yung mga dapat po ninyong panoorin na mga coin vlogger at mga tunay na coin collector. Lalong-lalo na po yung mga baguhan na gustong maging hobby na talaga yung pangongolekta. Bigyan ko na po kayo ng mga halimbawa ng mga nabibili, yung mga commemorative coins po na mga silver, mga barya po natin in circulation, kagaya po ng 5 piso, pero pahirapan po sa paghahanap. Yung 5 piso na ang taon po ay 2006. Sa 10 piso, dalawa pong year yan, 2007 at 2009 po, may mataas po na halaga yan. At sa piso, Yung piso po na 2005, meron din po presyo yan. Yan po yung mga binibili sa kasalukuyan sa mga pera po natin in circulation. At baka meron din po kayong mga binebenta na mga silver na alahas po. Lalo-lalo na po kung maramihan. Yes po, i-PM lamang po ako at kapag tayo po ay nagkasundo sa presyo, bibilhin po natin yan. Ganon din po yung mga bumibili din po tayo ng mga ginto at pilak, no po. Kung kayo po ay may mga sirang alahas na hindi na po ninyo gustong ipagawa, i-PM po ako, picturean, isend sa aking messenger. Kapag nagkasundo tayo sa presyo, mas ayos. So, ngayon po ay yan na lamang po muna at inaayos ko pa po yung ibang content ko para po ipagpatuloy yung pagtuturo po natin sa mga baguhan kung ano po yung dapat na gawin sa libangang ito, pangongolekta. Maraming salamat po.